Yung breathalyzers,
Ah!
Ah, oo,
alam niyo ba
Nako,
nabalitaan ko yan.
yan?
mga hindi, hindi nagagamit.
Ang laki na namang,
Oo.
Over, over,
No, no, no,
anda,
over procurement.
ah, akala ko ba defect Over procurement ba o defective?
ang konti-konti na nga lang nung binili,
Ano ba yung defective, 'di ba?
defective, unusable.
Unusable.
Now, why is that? I mean, tine-testing naman muna yan, ah.
Over pati.
Mahigit seven hundred daw unusable. Ay, hindi pala. Ah, seven hundred fifty ang order.
Hmm.
Hmm.
Almost three hundred eh unusable.
Defective.
Ah, sixty-eight thousand each ang gastos.
Okey. Kanino binili yan at sino umorder?
Mahal ah. Yung second batch, thirty-eight na lang.
Oo.
Yung una, sixty-eight.
Hmm.
Saan napunta yung thirty thousand per?
Hmm.
Ito yung hinihipan para malaman kung ikaw ay, ah, nainom or at a certain level, alam ko calibrated yan, eh.
Paano kaya to? Nakainom. Mm. Ganito yan. May breathalyzer required sa ibang bayan.
Hmm, oo.
Ang motor. Alam ba yan?
Oo. Oo, dapat lang.
Nakakabit sa motor, breathalyzer. <clears throat> Pag ikaw ay nakainom at huminga ka doon, ah, hindi ka nakapasa, hindi mag-o-on yung motor.
Ah, uy maganda yun, ah, hindi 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 magsi-switch on.
Ang problema, <laughs> ah, hindi magsi-switch on yung motor kapag mataas ang alcohol level ng uh, breathalyzer. So, dito sa atin, wala pa yan.
Wala, wala pa tayo nun.
Ah, kaya ang daming aksidente ng motor dito. Pero ito, breathalyzer, hindi po umaandar. Paano kaya to? Paano to, Jonat? Sosole or what? <laughs> Ano usually?
<laughs> Teka, tanong yan, paano nga ba
Hindi.
Kung hindi umaandar, <laughs> yung supplier, eh, habulin nyo.
Hindi umaandar, eh. Oo, sino ang ano 'to?
Ganito ang gawin nyo.
Eh, hindi, pero kung kumita, ay, fifteen thousand ko lang uh, pinresyohan yan eh. Bakit sixty-eight? Ano, i-reimburse ko kayo ng sixty-eight?
Hindi, ganito muna bago kayo magpa-reimburse.
Oo.
Ha? Yung, yung procurement officer at saka yung boss niya, yung chief ng L T O, subukan ninyo muna sa kanila yung three hundred fifty.
Oo.
Lahat ng three hundred fifty, ipa-breathalyzer nyo muna sa kanya.
Kung umaandar o hindi.
Commander, hindi. <laughs> Bago kayo mag-reimburse. <laughs>
Paano yun?
Anak ng weteng.
Wala na nga tayong pera.
Mag-o-overtime ka nga. Oo.
Yung mga kaperanggot na nailalaan natin sa mga ganyan equipment para tuminu-tino ang ating traffic, eh nadadali pa.
Oh, wait a minute, sa eh, ano ba 'yan? M M D A o L G U, ah, ano ba?
L T O eh.
Ah, L T O. Okey.
Yung unang order, sixty-eight thousand bawat isa.
Hmm.
Yung pangalawang order, thirty-eight na lang. Anong difference doon? Baka nandoon sa thirty-eight yung mga hindi umaandar.
Sige, nagtipid kayo, bigyan namin kayo ng lemon.
Ay, nako. Sige.
Ganun ba yun?
Mm, yan. Mm.
Baka na.
Dapat may, may, may makasuhan dyan.
Ang dami, ang laking kalokohan nito eh. Ha? So, eh, konti na nga lang ang uh, binibigay na pera sa mga ganyan equipment. Kamukha yung body cam sana
Body cam,
Oh.
ng mga pulis.
oh.
Oh, wala. Wala yun, ano? Yung mga C C T V.
Ayan.
Walang, uh, wala na tayong investment dyan eh.
Yung C C T V, may mga C C T V na mayroon talagang gumagalaw, nakikita, pero walang mukha, hindi, <laughs> hindi maliwanag.
Hindi H D.
Hindi, hindi, malabo, malabo.
Malabo, ah. Malabo. Malabo. Uh, paano yan?